Yo guys, kapag ka hindi nila inuubos yung mga patuka ng mga kalapati ninyo, pwede namang ano eh, no, yung i-control nyo konti-konti lang, no? Sa ang mangyayari na lang, uh, konti yung bibigay nyo na portion, yung ration, yung ration ng kalapati, yung pakatuka nila, kontian nyo lang. Tapos gawin nyo na lang more frequent para hindi sila pa rin kapusin ng supplements. Kasi ang daming supplements po ang nakapaloob dyan sa ating mga patuka. Yung mga multivitamins na yan, food supplement, pang kompleto na lang yun dun sa mga, sa tingin natin, kasi tayo din magtatansya nun kung ano yung mas kailangan pa ng ating mga kalapate, no? So additives na lang yung ano, yung mga vitamins na sinusubo natin. So wala namang problema yon kung magbibigay ka ng vitamins. Pero kapag hindi nila inuubos yung patuka, kontrolin mo lang yung ano, yung ration, no, yung rasyon ng patuka ng mga kalapati mo. At saka ano, i-familiarize mo yung kalapati mo doon sa patuka. Huwag kang palit ng palit ng patuka. Minsan kasi hindi pamilyar yung mga kalapati natin eh. Kaya hindi nila nauubos yung mga patuka nila eh, dahil din doon. No, so hayaan mong maging familiar yung mga kalapati sa binibigay mong patuka sa kanila. Bigyan mo ng time. Kaya nga, di ba? Patience. Yun lang yun. <laughs>